Quezon City. Ang Quezon City kasi mga idol, yan ang number 1 sa buong Pilipinas. Pinaka number 1 ng taxpayer mga idol. Walang iba, Quezon City. Taxpayer number 1.
Anong binablog mo dyan, Brad?
Yan, nakita ko yan, yung mga nakita mo yan, mga sasakyan, takbo, takbo.
Ah,
Ayan, nakikita ko yan. Pupuntang Philcoa yan mga idol. Grabe ang puno ng mga idol, grabe ang puno. Mapuno talaga mga idol dito ang circle. Yan ang circle. Mapuno mga idol. Ayan, yan. Ito na mga idol, Quezon City Circle. Ganda ito mga idol. Quezon City. Dito kami sa 15th floor mga idol. Ayan oh. Ito kami mga idol sa 15th floor. Ayan, kita yung mga kabuuan ng Quezon City mga idol oh. Ayan, ayan, ayan. Kita mo mga idol. May circle dito mga idol, circle. Yan itong circle nito sa Quezon City. Dito kami sa 15th floor ng City Hall, Quezon City mga idol. Ang ganda na ito mga idol. Makikita mo kabuuan ng Quezon City. Ayan. Ayan mga idol, makikita mo yan. Talagang ang laki ng pagbabago ng Quezon City mga idol. Laki ng pagbabago. Ayan o. Talagang sulit na mga idol. Ito yung kabuuan yan, yan ang ano, tapat ng ano dyan. Ano, circle yan, Quezon City Circle. Ayan o. Kabuuan yan, circle, Quezon City Circle. Ayan. Pupunta niya sa Philcoa. Philcoa mga idol. Pupunta niya sa Philcoa. Oo. Pupunta niya yan, Philcoa dyan, banda dyan. Yan, banda niya, Philcoa niya mga idol, banda dyan. Doon. Yan ang mga idol. Yung banda na yan. Philcoa niyan banda. Yan. Yan, circle. Yan, itong kabuuan na yung circle yan mga idol. Makikita nyo. Yan, may tower. Yan, tower ng circle. Yan ang mga idol, oh. Tower circle yan mga idol. Circle yan, tower. Ayan, kita nyo. Yan ang tower circle ng mga idol.
wow.
Ayan, oh, yan oh.
Anong binablog mo dyan, Brad?
Yan, nakita ko yan, yung mga nakita mo yan, mga sasakyan, takbo, takbo.
Ah,
Ayan, nakikita ko yan. Pupuntang Philcoa yan mga idol. Grabe ang puno ng mga idol, grabe ang puno. Mapuno talaga mga idol dito ang circle. Yan ang circle. Mapuno mga idol.
Ayan, ayan, ayan. Tanaw na tanaw mo ang kabuuan ng Circle Quezon City mga idol. Oh. Tanaw na tanaw mo mga idol. Ang ganda talaga dito, di ba? Oo. Ganda talaga dyan dito mga idol. Oh, ayan. Ganda dito mga idol. Ang ganda dito mga idol. Quezon City. Ayan, kita ko niya Quezon City mga idol. Hirap ano mga idol kasi ano. Ito po sa loob ng City Hall yan. City Hall, loob loob. Ayan mga idol, loob ng City Hall. Loob ng City Hall mga idol. Ayan, loob yan, loob ng City Hall. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Sa loob ng City Hall mga idol. Ito sa harap ng City Hall mga idol. Harap, harap. Ito pong harap ng City Hall. Ayan ang makikita niyo mga idol. Ayan, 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 ayan. Doon naman palabas doon. Pa-circle. Ayan. Ayan, nakita mo yan mga idol. Oh. Ang ganda talaga dito mga idol. Ayan, oh. Yun naman yun, galing sa nung doon na may mga takbo mga kotse doon mga idol, mga sasakyan. Paikot sa circle yan. Galing sila sa Mindanao Avenue, Visayas Avenue, at sa galing sa Fairview. Oo, galing sa Fairview mga idol. Diyan sa ano. Kasi yung kabaan niya yan, sa ilalim yan, yan ang LRT. Hindi ko nagkamali, LRT ba yun? O, ganun. O, dyan. Basta dyan ang ano nila. Yan o. Kita-kita mo niya mga idol. Ayan o. Yung takbo-takbo talaga doon yung mga sasakyan, no? Grabe, grabe yung daloy ng sasakyan ng mga idol. Ang dami. Kasi maano yun, matraffic ka talaga doon mga idol. Oh. Ayan o, makikita mo kabuuan mga idol. Kasi dito kami sa 15th floor ng City Hall. Yan mga idol, makikita mo talaga yan. Yan, ito harapan ng City Hall. Ayan ang mga idol, harapan yan. Harapan yan mga idol. Kita mo yan. Ganda pag asinso ng Quezon City. Ang Quezon City kasi mga idol, yan ang number 1 sa buong Pilipinas. Pinaka number 1 ng taxpayer mga idol.
Walang iba, Quezon City. Taxpayer number 1. Nagsulputan ng mga gusali dito mga idol. Daming mga gusali nagsulputan dito sa lungsod Quezon City. Talagang siyudad ng bayan ng Quezon City mga idol. Dami nagsulputan ng mga building mga idol. Kaya dito, kita mo ang mga tanawin talaga, napakaganda. Yan. Grabe mga idol talaga dito. Yung DHSUD mga idol, makita mo yung DHSUD yan mga idol. Yung building na yan. Yan. Kita mo yung mga idol, yung building na yan. Sa gilid ng City Hall yan. Sa gilid. Yan yung Punti Kuwa. Yan, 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 circle. Yan mga idol. Yung circle. Sa harapan ng Quezon City mga idol. City Hall. Ayan, ang ganda talaga nito mga idol. Napaka-astig talaga yung ano dito mga idol. Pero di ko na ano sa harap itong mga video kasi dito ko sa taas mga idol. Oh. Sulit na sulit mga idol. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking channel, pagsuporta. Kung baguhan pa kayo sa aking channel mga idol, please comment, like, and share, and subscribe. More thank you, thank you, thank you mga idol. Kabuuan ng Quezon City mga guys. Circle. Circle ng Quezon City mga idol. Nakita mo ang kabuuan nito mga idol ito sa Quezon City. Circle. Oh. Ayan. Nakita mo talaga mga idol. Dito kami sa 15th floor ng City Hall mga idol. Oh.
Wala pala sa gitna yung ano. No? Yun o yung ano.
Kaya nga.
Kala ko nasa gitna yan.
Ah, wala, hindi sa gitna na ano na yan, na 1/4.
Nasa gilid lang pala yun.
<laughs> Yung ano, yung tower. Logo tower yan. Kala mo nasa gitna no, di pala. Dito pala kami sa taas mga idol, sa 15th floor ng Quezon City Hall. Yan. Ganda ng mga idol. Bravo, bravo. Tawag ka, bravo. Go ahead Alpha, go ahead. Go ahead, go ahead Alpha.
Bravo, anong floor yan?
15, 15.
Dito naman kasama namin mga idol. Ito, dating na sila oh. Dito na oh. Ang ganda dito sa loob mga idol. Presidential Manuel A. Quezon. Panang Quezon City. Matatanaw mo talaga kabuuan ng Quezon City guys.
Ang vlogger natin.
Yan oh. Yan mga idol, kita-kita mo talaga ang kabuuan ng Quezon City mga idol. Circle, circle yan mga idol, sa circle. Quezon City Circle oh. Kitang-kita mo mga idol. Kitang-kita mo kabuuan Quezon City, Lungsod Quezon City, Circle mga idol. <laughs> Ano, ganda talaga dito. Dito kami sa 15th floor. 15th floor.
Vlogger! Vlogger, vlogger!
Oh, dito.
Doon po sa harapan.
Ay,
Eh, ang ganda yung view. Overexpose yan.
okay mga idol, dito na. Executive, dito sa executive lounge mga idol. Executive lounge sa 15th floor. Ayan. Ayan ang mga idol, mga puso. Ayan mga puso. Talaga maganda talaga ito mga idol, oh. Ito si Madam Olivia. Waiting sa...
Good morning everyone. Dito kami sa 15th floor.
Ayan, si Maringning. Ay, tayo ay papasok na. Papasok na kami dito guys. Kasi dito daw ang specialty. <laughs> Specialty. Ayan mga idol. Dito kami mga idol. Waiting, waiting, waiting na kami mga idol. Ayan. Huwag kayo mag-cover guys. Ito tayo. Okay guys. Kainan na. Punta na kami guys. Kainan na guys. Naka-ready na kami mga idol. Ayan, kainan na kami. May ano dito. Ang tawag nito. Ayan ba? Wala. Tumatis.